Mga kabusing, no, for today's video nga pala ay mayroon pala tayong lakad, mga kabos. So, siyempre mag-ayos muna tayo ng ating kagandahan.
At siyempre, mga kabusing, no, may okasyon na naman kaya kasama na naman ako dito, mga kabusing, at ako na naman daw, mga kabusing, ang mag-drive, mga kabusing. Kaya yun nga, mga kabusing, no, pumunta na ako sa sasakyan, mga kabusing, at akin ang nilantaw at chinik, mga kabusing, kung okay ba lahat, mga kabusing. At yun na, mga kabusing, no, okay, pumasok na, mga kabusing, at inikot-ikot ko muna saglit, mga kabusing, ang kabila, mga kabusing, ay pala baka nga, mga kabusing, flat, mga kabusing. At yun na, mga kabusing, no, at ako rin pumasok na talaga.
Oh, laba kaayo itong biyada, oh. Hagway ra maigan, lupok gyud.
At for today's video, mga kabusing, ay pupunta na kami ng Malihud, mga kabusing, at dadaanan pa namin ang aming mga kasamahan, mga kabusing, sa town site, mga boss.
Grabe ka ready ba?
At siyempre, mga kabusing, no, hindi magpahuli ang ating pambansang pinya ng Bataraza, mga kabusing, kaya dumaan na kami dito sa Barangay Bulalacao, mga kabusing, para magbili ng pinya, mga kabusing. At so yun na nga, mga boss, no, dito na tayo sa may Malihud. Malihud Beach. At yun na, mga kabusing, no, nag-video-video na ako dito sa kapaligiran at sa aking mga kasamahan, mga kabusing, at makapagpaapoy na nga sila, mga kabusing, dahil nga mayroon silang iihawin na malaking balina, mga kabusing. At yan, mga kabusing, ang aming malupit na tagaluto, mga kabusing, na si Boy Bulitas Kong. At yan nga, mga kabusing, ang makalaking isda, mga kabusing. At Happy New Year sa inyong lahat, mga kabusing. At yun nga, mga kabusing, no, nagsimula na ang kaganapan dito, mga busing. At siyempre, mga kabusing, no, hindi magpapahuli ang ating haram, mga kabusing, nga karneng baboy na inihaw, mga kabusing. At ang sarap niya, mga kabusing, kasi mapula-pula, mga boss. Yari na naman ito, high blood na naman si pare. At overnight ito, mga kabusing, kasama ang aking mga trabaho, mga kabusing. At dito lang yan, mga kabusing, sa Malihud Beach, mga boss. At dito, mga kabusing, no, ang ganda dito kapag gabi, mga kabusing, lalo na kapag mayroong ilaw-ilaw, mga kabusing. At dahil buhangin dito, mga kabusing, sobrang sarap dito sa palibot nito, mga boss. Lalo na kapag araw, mga kabusing, kapag inyo makita ito. At kapag inyo ring mapuntahan, mga kabusing, dito lang yan sa Malihud, Bataraza, mga boss. At ito na, mga kabusing, no, nagsimula na ang kainan at kanya-kanya ng subuan, mga boss. At ako, mga kabusing, siyempre tingin-tingin lang tayo at magpapahuli-huli lang. Mamaya na natin banatan yan pag tapos na sila. Mga busing, shout out dito sa isang nag-intermission sa aming manager na si Sir Yols.
Mga labi nyo'y naglapad, ang inyong
Humarap ka, humarap ka. Iyakan mo. Sige, iyakan mo. Bigyan mo ng luha.
Bakit ba hindi ka na
Bigyan mo ng luha. Sige pa. Sige, angat mo.
Angat mo pa. Eh, walking in the rain. <laughs> At siyempre mga busing no, mayroon din ditong hindi magpatalo sa dance with song sing song sang na may kasamang awit mga <laughs> kabusing at may paluhod-luhod, may pakurog-kurog pa mga kabusing, may pa-action-action pa mga boss. At siyempre mga kabusing no, ito ang kanyang anak na tamang tingin-tingin lang mga kabusing sa kanyang tatay mga boss dahil ito ang tagapagmana ng kanyang sayaw sa susunod pa ng mga tao. At mayroon din ditong isa kong kaibigan na agaw pansin, agaw iksi na mga boss. At hindi rin magpapahuli mga kabusing para mapansin din daw siya mga kabusing sa video mga kabusing. At nakuyog na ako dito ng dalawa pala mga kabusing no. At nagyakapan na nga kami mga kabusing dito no, para daw dama namin ang bagong taon mga kabusing bago ito matapos mga boss. At yun nga mga boss no. At shoutout ko lang pala mga kabusing no, ang aming head safety na si Sir GB at ang kanyang asawa mga kabusing. At siyempre mga boss no, shoutout ko din aking mga kasamahan dito na hindi hindi rin magpapahuli sa chismisan mga boss dahil walang ganap muna iba dito mga bossing, kaya ngayon tamang buritan lang sa gilid. At yun na nga mga bossing no, bumalik pala ako dito ng pagkaumaga kasi anong gabi mga kabusing umuwi ako at ito mga kabusing no, mayroon pa akong naabutan nitong isang adik mga kabos. Siyempre mga kabusing no, binidyo-videohan ko na kaagad at pinasayaw ko na mga kabusing para maalis na yung kati sa katawan niya mga kabusing. At siyempre mga kabusing no, bago ko pasayawin tong kagwang na to mga kabusing, shoutout ko muna ang ating mga manunood ng ating video na walay pulos mga kabusing. At siyempre mga busing no, huwag niyo rin kalimutang mag-follow and share and comment sa ating video mga boss. At dito na mga bossing at maraming salamat. Panoorin niyo na lang tong parang adik dito mga boss na nagsasayaw mga kabusing.
At dahil napapagod na ako mga kabusing sa aking kadaldalan mga kabusing, at mag-iingat po kayong lahat at God bless you to all mga boss.